Babae, ginamit ang karo ng patay bilang bridal car sa kasal nila ng isang funeral director. Sino mag-aakala na habang nasa libing at ipinagluluksa ang pagkamatay ng isang kaanak, tumibok ang puso ng babaeng ito mula sa Brazil nang makita ang funeral director nito at matyagang kinuha ang pansin nito at ipinaglaban ang kanyang nararamdaman. Kung paanong napaibig ng babae ang funeral director ito. April twenty twenty-three nang malove at first sight ang trenta'y tres anyos na si Daniela Signor. trenta'y uno anyos naman si Apollo Scariot nang makita niya ito sa lamay ng kanyang kaanak. Dahil sigurado si Daniela sa kung ano ba talaga ang gusto niya at dumalo sa mga lamay sa kanilang lugar dahil sa pag-asa na makikita niya si Apollo na isa palang funeral director. Bagamat inamin ni Daniela na ayaw niya sa mga libing, matyaga itong dumalo at nakiramay sa mga funeral services inarranged ni Apollo para kuhanin ang atensyon nito. Makalipas ang dalawang taon, napansin din ni Apollo si Daniela na kanya rin namang palang tipo. May type din pala. At doon na nagsimula ang pag-uusap at ang getting to know stage ng dalawa. Ang love story na nagsimula sa lamayan, nauwi sa kasalan. Si Daniela, ginulat pa ang mga bisita nang dumating siya sa kanilang wedding venue habang sakay ng karo ng patay. Bilang parte ito ng simula ng kanilang pagmamahalan, ito rin ang sinakyan ng bagong kasal papunta sa kanilang honeymoon na meron pang signage na "Till Death Do Us Part." Sa mga naghahanap ng kanilang wagas na pag-ibig, pwede nyo bang i-share kung paano at saan kayo nagkakilala? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.